Okay.
Kuya, sure?
Ah, sure yun ma'am, walang bayad. Okay na ho yun ma'am.
Ito na lang, galing akong province.
Ay.
Thank you.
Ay, thank you ma'am, thank you. Thank you po. Saan ka ma'am?
Heavens po.
Po?
Heavens Barbecue.
Ma'am, ah, i-type ko lang para ano, Heaven.
Barbecue. Patabi.
Alin po dito?
Patabi.
Ito? Ah, Heaven's Barbecue?
Opo.
Ah, ito po ma'am. Okay po. Okay, sige po. Okay ka na ma'am? Late ka na ba ma'am? Late ka na? Anong oras ba time on mo ma'am? eight. Ah, okay. Magkano binabayad mo ma'am hanggang doon? fifty? Ah, ngayon ma'am, wala kang babayaran. Kasi ma'am, nag-aatid ako ng libre. Ah, kasi ma'am, vlogger ako ma'am, nag-aatid ako ng mga taong papasok sa trabaho. Po? <laughs> Tunay yun ma'am. Gusto mo ma'am, picturean mo ako kapag ah, hindi tunay, i-post mo ako sa Facebook. <laughs> Hindi, ah, nag-aatid kasi ako ng mga pasahero doon na papasok sa trabaho. Eh, kagaya mo. Kasi yung mga papasok lang ma'am, kasi may hinahabol na oras yun eh. Dito ma'am, kakaliwa no? Tapos ayun na yun, tumbok. Ah, okay. Dito ma'am, Heaven? Okay. Okay.
Kuya, sure?
Ah, sure yun ma'am, walang bayad. Okay na ho yun ma'am.
Ito na lang, galing akong province.
Ay.
Thank you.
Ay, thank you ma'am, thank you. Thank you po.